Paano kung sabihin ko sa iyo na si Nostradamus, ang taong ang mga hulay yumanig sa buong mundo, ay nag-iwan ng mensahe tungkol sa biglaang pera at kayamanan? Isang breakthrough na kay lakas, kaya nitong burahin ang mga utang, akitin ang biyaya, at baguhin ang buong hinaharap mo sa isang iglap. Isipin mong paggising mo isang umaga, ang uniberso ay nasa panig mo na, dumadaloy ang pera, bumubukas ang mga oportunidad, at ang swerte mismo ang humahabol sa'yo. Pero narito ang sikreto, hindi lahat ay makakaranas nito. Tanging tatlong espesyal na kapanganakan lang ang minarkahan para sa ganitong kapalaran. Ikaw kaya ang isa sa kanila? Manatili ka dahil maaaring hindi na muling maging pareho ang buhay mo pagkatapos nito. Si Nostradamus ay isa sa pinakamisteryosong propeta sa kasaysayan. Sa loob ng maraming siglo, ang kanyang mga salita ay nagpasindak sa mundo, mga digmaan, pinuno, at malalaking pangyayari na nahulaan niya bago pa man nangyari. Ngunit nakatago sa kanyang mga hula ang isang bagay na mas personal, isang pangitain tungkol sa pera, swerte, at tadhana. At ngayong araw, ang pangitain na iyon ay tumutukoy sa isang biglaang pag-asenso sa pera na papabor lamang sa tatlong kapanganakan. Alam ito ng mga Pilipino ng malalim. Madalas tayong paalalahanan ng ating lolo at lola na tunay ang swerte, at ang mga palatandaan mula sa uniberso ay hindi dapat binabalewala. Maging ito man ay 11 oras 11 minuto, barya sa kalsada, o panaginip na parang totoo, hindi ito aksidente. Mga senyales ito. At kinukumpirma ni Nostradamus, para sa ilang pinili, ang uniberso ay naghahanda ng isang makapangyarihang pagbabago. Isang biyayang darating ng mabilis, hindi inaasahan, at magbabago ng buhay. Ang tanong, kasama kaya ang kapanganakan mo sa tatlong maswerte? Tuklasin natin. Transisyon pagbuo. Bago natin ibunyag ang tatlong kapanganakan na pinili para sa biglaang pag-asensong ito, huminto muna tayo sandali at pag-isipan kung paano nga ba dumarating ang mga biyayang pinansyal. Karamihan ay naniniwalang pera ay galing lang sa hirap ng trabaho, mahabang oras, o swerte sa negosyo. Pero ang totoo, madalas lumilitaw ang kayamanan sa paraang hindi natin maipaliwanag. Isipin mo, naranasan mo na bang makakita ng pera sa oras na kailangan mo ito? O makatanggap ng tulong mula sa taong hindi mo inaasahan? Baka napanaginipan mo ang ilang numero at kinabukasan, lumabas ito sa tiket ng loto. Tinatawag ito ng mga Pilipino na swerte, isang biyayang lampas sa lohika, ginagabayan ng di nakikitang kamay ng tadhana. Madalas banggitin ni Nostradamus ang biglaang pagbabago, mga sandaling lumiliko ang buhay ng walang babala. Naniniwala siya na ang mga bituin ay may dalang mga padron, at sa loob ng mga padron na ito, may mga tanda na nakatakdang tumanggap ng higit pa. Hindi ito basta aksidente. Ito ay kosmikong tiyempo.
At kapag dumating, pakiramdam mo ay sabay-sabay bumubukas ang lahat ng pintuan. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan na ang uniberso ay bumubulong muna bago magbigay ng biyaya. Ang tahol ng aso sa gabi, biglaang katok sa pinto, o marinig ang pangalan mo sa panaginip, mga senyales ito. Sinasabi nilang may pagbabagong paparating. At para sa ilan, ang pagbabagong ito ay isang financial breakthrough na kay lakas, kaya nitong isulat muli ang kanilang kwento. At ang hula ni Nostradamus ay tugmang-tugma rito. Inilarawan niya ang mga sandali kung kailan ang kapalaran ay biglang papabor sa mga napili, iaangat sila mula sa paghihirap tungo sa kasaganaan. At ngayon, ang kanyang pangitain ay nagtuon na lamang sa tatlong tiyak na kapanganakan. Hindi ito mga karaniwang tanda, tagapagdala sila ng enerhiya na sapat para akitin ang kayamanan, buksan ang mga oportunidad, at tawagin ang mga biyaya ng mas mabilis kaysa kanilang inaakala. Nagsalita na ang uniberso. Kinumpirma na ni Nostradamus. At ngayon, oras na para tuklasin kung kabilang ba ang iyong tanda sa tatlong itinadhana para sa biglaang tagumpay sa pera. Pangunahing pagbubunyag, kapanganakan #1, Taurus, Abril 20, Mayo 20. Sa lahat ng mga zodiac sign, ang Taurus ang isa sa pinakapinaboran sa hula ni Nostradamus tungkol sa biglaang pag-asenso sa pera. At may dahilan kung bakit ang Taurus ay pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kayamanan, kagandahan, at kasaganaan. Ang Earth sign na ito ay matatag, determinado, at natural na konektado sa material na biyaya. Ngunit ang tunay na nagpapalakas sa Taurus sa panahong ito ay ang inilarawan ni Nostradamus na pag-shift ng enerhiya, mga biglaang pagbubukas ng kapalaran para sa mga matagal nang naghintay. Alam ng mga Taurus ang hirap ng paghihintay. Madalas silang gumugol ng taon sa pagtatrabaho, pagtatayo ng pundasyon, pag-ipon kahit kaunti, at pagkapit sa pag-asa kahit sa gitna ng kahirapan. Lalong makaka-relate ang mga Pilipinong Taurus dito, ang magtrabaho abroad para sa pamilya, ang mag-budget ng maingat, o ang patuloy mangarap kahit gipit sa pera. Para sa Taurus, ang pasensya ay hindi lamang ugali, kundi paraan ng buhay. At ngayon, handa ng gantimpalaan ng tadhana ang pasensyang iyon. Hinulaan ni Nostradamus ang mga sandaling mag-aalin ang mga bituin upang paboran ang mga tahimik na nagtiis. Binanggit niya ang isang toro na matatag habang umuulan ng ginto mula sa langit. Ang toro, syempre, ay simbolo ng Taurus. Ang makatang imaheng ito ay direktang tumutukoy sa biglaang kasaganaan, ang kayamanang babagsak sa buhay ng mga matatag na tumayo sa kanilang lupa. Ngunit anong klaseng breakthrough ang aasahan ng Taurus? Para sa ilan, maaari itong maging hindi inaasahang pera, isang promotion sa trabaho, sorpresang mana, o maging panalong bigla sa loto. Para naman sa iba, maaari itong maging oportunidad, isang negosyo, tamang oras para mag-invest, o ang tamang koneksyon sa tamang sandali. Ang Taurus ay praktikal at grounded, kaya hindi sila habol sa ilusyon.
Kapag dumating ang biyaya, alam nila kung paano ito hawakan, paramihin, at siguruhin para sa kanilang kinabukasan. Madalas sabihin ng mga Pilipino, ang sipag may gantimpala. Ito mismo ang kinumpirma ni Nostradamus para sa Taurus. Matapos ang mga taong puno ng sakripisyo at pagsisikap, biglang bubukas ang pinto ng uniberso. Isipin ang isang Pilipinong Taurus na walang tigil na nagtatrabaho abroad, nagpapadala ng pera sa pamilya, nagsasakripisyo ng sariling ginhawa, at bigla, nagbunga ang investment o pumasok ang biyaya sa paraang hindi niya inasahan. Iyon ang breakthrough na tinutukoy ng hula. Magpapakita ng mga palatandaan bago mangyari ito. Maaaring mapansin ng Taurus ang paulit-ulit na numero tulad ng 8, 8, 8 o 11 oras 11 minuto, mga panaginip tungkol sa barya o ginto, o pakiramdam ng katahimikan bago ang isang malaking pagbabago. Mga ito ay senyales mula sa uniberso na nagsisimula ng gumana ang propesya. Sa kulturang Pilipino, matagal na tayong tinuruan ng ating mga lolo at lola na igalang ang mga senyales, maging ito ay pagbibigay kahulugan sa panaginip o pag-alala sa mga pamahiin. Para sa Taurus, kumpirmasyon ito na papalapit na ang kasaganaan. Ngunit isang mahalagang paalala, ipinakita sa pangitain ni Nostradamus na bagamat biglaan ang dating ng kapalaran, dapat handa ang Taurus. Maaaring mawala ang kasaganaan kung hindi ito igagalang. Ibig sabihin, iwasan ang magwaldas, putulin ang negatibong impluensya, at protektahan ang enerhiya mula sa inggit o selos. Makakatulong ang mga simpleng ritual tulad ng paglalagay ng barya sa pitaka, bigas sa may pintuan, o pagdarasal ng pasasalamat gabi-gabi. Ang mga tradisyong Pilipino ay kaakibat ng propesya upang ang kayamanan ay manatili. Sa huli, ang Taurus ang unang napili sa tatlong tanda. Matapos ang mahabang panahon ng pagtitiis, pasensya, at disiplina, makikita na nila ang gantimpala. Para sa Taurus, hindi lang ito pera, ito ay kalayaan, kagalingan, at kakayahang magbigay pabalik sa pamilya at komunidad. Isang biyayang nagbabago hindi lang ng bulsa, kundi pati ng kaluluwa. Kaya kung ikaw ay Taurus, ihanda mo ang sarili mo. Malapit na ang breakthrough. Pinili ka ng uniberso, kinumpirma ni Nostradamus, at binubuksan na ng tadhana ang pinto. Hindi magtatagal, maaari mong maranasan ang buhay na dati pangarap mo lamang. Pangunahing pagbubunyag, Kapanganakan #2, Leo, Hulyo 23, Agosto 22. Ang ikalawang tanda na pinaboran sa hula ni Nostradamus para sa biglaang pag-asenso sa pera ay ang Leo. Kinakatawan ng Leon, ang Leo ay kilala sa lakas, tapang, at likas na kakayahang magningning. Sa astrolohiya, ang Leo ay pinamumunuan ng araw, pinagmumulan ng liwanag, enerhiya, at mismong buhay. Sa mga isinulat ni Nostradamus, ilang ulit niyang binanggit ang ginintuang liwanag na bumabasag sa dilim. Malapit itong kaugnay sa Leo, na nagpapahiwatig na sa panahong ito, biglang magliliwanag ang kanilang pera at kapalaran.
Ang mga Leo ay hindi lang pangarapin, sila rin ay mga taong kumikilos. Namumuhay sila sa ambisyon, pagkilala, at pamumuno. Ang mga Pilipinong ipinanganak sa ilalim ng tandang ito ay madalas makita sa mga papel kung saan sila ang gumagabay, maging sa pamumuno ng pamilya, sa trabaho, o sa maliit na negosyo. Likas sa Leo ang pagiging responsable, ngunit dala rin nila ang bigat ng mataas na inaasahan. Maraming Filipino Leo ang nagsusumikap hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa mga mahal nila sa buhay. At ipinapakita ng hula na nakita ng uniberso ang kanilang pagsisikap, katapatan, at mga sakripisyo. Isinalarawan ni Nostradamus ang isang sandali kung kailan ang dagundong ng leon ay tatawag ng kayamanan mula sa kalangitan. Sa loob ng maraming siglo, pinagtalunan ng mga iskolar kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit kapag iniugnay sa astrolohiya, malinaw ang mensahe: ang enerhiya ng Leo, kumpiyansa at otoridad ay akit ng biglaang biyaya. Maaaring lumitaw ito bilang pagkilala sa trabaho, isang promotion na may kasamang hindi inaasahang pera, o tagumpay sa isang personal na proyekto na biglang nakakuha ng atensyon. Para naman sa iba, maaaring sa pamamagitan ng swerte, panalo sa pera, bagong pagkakakitaan, o tulong mula sa isang makapangyarihang tao. Ang kakaiba sa Leo sa hulang ito ay ang kanilang magnetic presence. Madalas nilang makita na kusa silang nilalapitan ng oportunidad, parang hinihila ng kanilang enerhiya. Sa kulturang Pilipino, madalas nating mapansin kung paano may mga taong tila natural na inaakit ang swerte. Madalas sabihin ni Lola, malakas ang karisma niya. Ganito mismo ang kaso ng Leo. Ang kanilang liwanag ay humihikayat ng kasaganaan, at sa panahong ito, mas lalo pa itong lalakas. Ngunit kasabay ng malaking biyaya ay ang malaking responsibilidad. Nagbigay babala si Nostradamus tungkol sa panganib ng kayabangan. Gaya ng leon, bagamat makapangyarihan, maaari rin itong maging padalos-dalos. Para sa Leo, malinaw ang aral: kapag dumating ang biglaang pera o kapalaran, manatiling mapagpakumbaba, mapagbigay, at nakatapak sa lupa. Naniniwala ang maraming Pilipino sa utang na loob at ito ang halagang dapat isabuhay ng Leo. Sa pagbibigay pabalik at pagtulong sa iba, masisiguro nilang mananatili ang kanilang biyaya. Makakakita ng mga senyales ang Leo bago dumating ang kanilang breakthrough. Maaaring marinig nila ang kanilang pangalan sa di inaasahang lugar, managinip ng liwanag o apoy, o makatagpo ng mga biglaang oportunidad na parang masyadong maganda para maging totoo. Maaari ring makita nila ang paulit-ulit na numerong 7, 7, 7, isang makapangyarihang simbolo ng swerte at banal na tiyempo. Sa pamahiing Pilipino, kapag nauulit ang mga senyales, ibig sabihin ay kumakatok na ang tadhana. Para sa Leo, ito'y kumpirmasyon na nagsisimula ng matupad ang propesya.
Makakatulong ang ilang praktikal na hakbang para maangkla ng Leo ang kanilang biyaya. Isang simpleng ritual ang pagsisindi ng kandila sa gabi habang nagpapasalamat o paglalagay ng gintong bagay sa pitaka bilang simbolo ng kayamanan. Mga tradisyong Pilipino tulad ng pag-aalok ng pagkain sa bisita o pagbabahagi ng biyaya sa kapitbahay ay eksaktong kaayon ng enerhiyang ito. Mas marami silang ibinabahagi, mas lalo pang dumarami ang ibinabalik ng uniberso. Sa huli, ang Leo ang ikalawang napiling tanda. Ang kanilang liwanag, karisma, at tapang ay ginagawa silang natural na sisidlan ng biglaang kasaganaan. Ang pangitain ni Nostradamus ay tugma sa kanilang kapalaran, nagpapaalala na ang tadhana'y pumapabor sa matapang. Para sa Leo, ang breakthrough na ito ay hindi lang tungkol sa pera, kundi tungkol sa mas maliwanag na pagningning, pag-angat ng pamilya, at pagtahak sa makapangyarihang buhay na nakatakda sa kanila. Kaya kung ikaw ay Leo, ihanda mo ang sarili mo. Handa na ang uniberso na pagpalain ka ng kayamanan at oportunidad. Nakita na ito ni Nostradamus noon pa, at ngayon, binubuksan na ng tadhana ang landas para sa'yo. Tumayo ka ng matatag, yakapin ang iyong liwanag, at tanggapin ang kasaganaan na mabilis ng paparating. Pangunahing pagbubunyag, Kapanganakan #3, Pisces, Pebrero 19, Marso 20. Ang ikatlo at huling tanda na pinaboran sa hula ni Nostradamus para sa biglaang pag-asenso sa pera ay ang Pisces. Kinakatawan ng dalawang isdang lumalangoy sa magkasalungat na direksyon, ang Pisces ay likas na espiritual, malakas ang pakiramdam, at konektado sa mga enerhiyang hindi nakikita. Hindi tulad ng ibang tanda, madalas maramdaman ng Pisces ang mga bagay bago pa man mangyari, sa pamamagitan ng panaginip, pakiramdam sa sikmura, o biglaang emosyon na hindi maipaliwanag. Ang natural na kakayahang ito ang nagpapasensitibo sa kanila sa mga pagbabago ng kapalaran, at sa pangitain ni Nostradamus, isa sila sa mga napili para sa biyayang pinansyal. Pinamumunuan ng Neptune ang Pisces, ang planeta ng panaginip, pakiramdam, at mas mataas na patnubay. Sa maraming kultura, kabilang ang paniniwalang Pilipino, ang panaginip ay makapangyarihan. Palaging paalala ng lolo at lola na ang panaginip ay mensahe mula sa espiritual na mundo. Para sa Pisces, ang mga panaginip na ito ay higit pa sa imahinasyon, mga senyales ito ng tadhana. Isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa mga pangitaing nagpapakita ng nakatagong kayamanan at tugmang-tugma ito sa diwa ng Pisces. Ipinapahiwatig nito na ang kanilang pakiramdam, mga bisyon, at maging ang mga taimtim na panalangin ay gagabay sa kanila patungo sa hindi inaasahang pera at oportunidad. Madalas, ang mga Pilipinong Pisces ay tahimik na nagbibigay. Nagsasakripisyo para sa pamilya, kumikilos ng hindi nakikita, at nangangarap ng mas mabuting bukas para sa mga mahal nila sa buhay.
Maraming pagkakataon, nakakaramdam sila ng kakulangan ng pagpapahalaga, mas marami silang ibinibigay kaysa natatanggap. Ngunit narito na ang punto ng pagbabago: ipinapakita ng hula ni Nostradamus na dumating na ang panahon para ang nagbibigay ay makatanggap din. Ang uniberso ay naghahanda upang gantimpalaan ang Pisces ng kasaganaan sa mga paraang ikagugulat pa nila. Anong anyo ba ng breakthrough ang maaari nilang matanggap? Para sa ilan, maaari itong dumating bilang hindi inaasahang kita, isang biglaang bonus, panalo sa loto, o pamana na hindi nila inakala. Para naman sa iba, ito ay maaaring oportunidad, isang pagkakataon na makapagtrabaho abroad, negosyong biglang uunlad, o partnership na magpapalago ng yaman. At para sa marami, mararamdaman nila ito bilang biyayang dumarating sa mismong oras na kailangan nila. Maaaring biglang mabayaran ang isang utang, mawala ang pasaning pinansyal, o dumating ang pera bago pa man sumiklab ang isang krisis. Makakakita rin ng kakaibang mga palatandaan ang Pisces bago dumating ang breakthrough. Maaaring managinip sila ng tubig, isda, barya, o liwanag na alon. Maaari rin nilang marinig ang mga bulong habang natutulog o maramdaman ang biglang kilabot kapag iniisip ang kanilang kinabukasan. Sa pamahiing Pilipino, ang tubig ay sagisag ng buhay at kasaganaan. Kapag lumitaw ang tubig sa panaginip, ibig sabihin, papalapit na ang mga biyaya. Para sa Pisces, mas lalakas ang mga panaginip na ito, gagabay sa kanila papunta sa kanilang tadhana. Ngunit may mahalagang aral din dito. Nagbigay babala si Nostradamus na ang kasaganaan ng Pisces ay dapat protektahan laban sa ilusyon. Ang Neptune na namumuno sa kanila ay maaaring magdulot ng kalituhan. Ibig sabihin, dapat iwasan ng Pisces ang mga huwad na pangako, peke at mapagsamantalang tao, at mga madaling pera na schemes. Ang kanilang biglaang pera ay dapat gamitin ng may karunungan, hindi sa pantasya. Makakatulong ang mga simpleng tradisyong Pilipino, tulad ng paglalagay ng asin sa pintuan para sa proteksyon, pagdarasal bago magdesisyon sa pera, at laging magpasalamat sa biyaya. Ang mga simpleng gawaing ito ang mag-uugat sa kasaganaan ng Pisces at pipigil na ito'y mawala. Ang kagandahan ng Pisces ay ang kanilang pagiging mapagbigay. Kapag sila ay tumanggap, likas sa kanila ang magbahagi. At habang mas marami silang binibigay, mas marami ring biyayang bumabalik. Tugma ito sa pangitain ni Nostradamus, kapag ginamit ng Pisces ang kanilang yaman upang iangat ang iba, patuloy na dumadaloy ang kasaganaan. Isipin ang isang Pilipinong Pisces na tumutulong sa pamilya, sumusuporta sa kapitbahay, o nagbibigay sa kawanggawa, at kapalit nito'y mas marami pa silang natatanggap. Ang siklo ng pagbibigay at pagtanggap ang kanilang landas patungo sa pangmatagalang kasaganaan. Ang Pisces ang ikatlo at huling napiling tanda, kumukumpleto sa hula. Para sa kanila, ang breakthrough na ito ay higit pa sa pera, ito ay pagpapatunay, paggaling, at mensahe mula sa uniberso: ikaw ay nakikita, at ikaw ay karapat-dapat. Matapos ang maraming taon ng sakripisyo, mararamdaman na ng Pisces ang gantimpala ng tadhana sa makapangyarihang paraan.
Kaya kung ikaw ay Pisces, bigyang pansin ang iyong mga panaginip, pagkatiwalaan ang iyong pakiramdam, at ihanda ang iyong puso. Papalapit na ang breakthrough. Matagal na itong nakita ni Nostradamus at ngayon, nagsisimula na itong matupad. Hindi magtatagal, magigising ka sa isang realidad na mas maliwanag kaysa sa dati mong naisip, kung saan dumadaloy ang biyaya na parang tubig, at tuluyang nagbabago ang iyong buhay magpakailanman. Koneksyon sa paniniwala at kultura ng Pilipino. Sa Pilipinas, ang kapalaran at tadhana ay hindi itinuturing na basta aksidente, malalim itong nakaugat sa mga palatandaan, tradisyon, at karunungang iniwan ng ating mga ninuno. Kapag binanggit ni Nostradamus ang tungkol sa biglaang pag-asenso, agad itong maikokonekta ng mga Pilipino sa paalala ng lolo at lola, dumarating ang swerte kapag nakikita ng uniberso na handa ka na. Para sa Taurus, Leo, at Pisces, ang kahandaang ito ay tugma sa hula. Naniniwala ang mga Pilipino na ang pera ay enerhiya, kapag malinis ang iyong diwa, kapag bukas ang iyong tahanan, papasok ang biyaya. Kaya umiiral ang mga simpleng ritual. Ang paglalagay ng barya sa pitaka, paglalagay ng bigas sa kusina, at pagwiwisik ng asin sa pintuan, hindi lang ito pamahiin, kundi mga gawaing pananampalataya. Inihahanda nito ang espasyo para dumaloy ang kasaganaan. Mahalaga rin ang papel ng mga panaginip. Madalas sabihin ni Lola, pag nanaginip ka ng isda, may biyaya na paparating. Para sa Pisces, lalo na itong totoo. Para sa Taurus, ang panaginip ng ginto o lupa ay tanda ng seguridad. Para naman sa Leo, ang mga bisyon ng liwanag o apoy ay senyales ng paparating na oportunidad. Ang mga simbolong ito ay nag-ugnay ng propesya at kultura, paalala na ang ating diwa sa panaginip ay tulay papunta sa banal. Mahalaga rin ang mga numero. Kapag nakakita ng 11 oras 11 minuto, 7, 7, 7, o 8, 8, 8, agad na bumubulong ng hiling ang Pilipino. Si Nostradamus mismo ay naniniwala sa mga nakatagong padron sa mga numero. Ang paulit-ulit na sekwensya ay tanda ng alignment, patunay na malapit na ang kapalaran. Para sa Taurus, Leo, at Pisces, ang makakita ng mga numerong ito ay hindi tsamba. Ito ay sinasabi ng uniberso, malapit na ang iyong breakthrough. Itinuturo rin ng pamahiing Pilipino na dapat protektahan ang biyaya kapag dumating na ito. Ang inggit, selos, at negatibong enerhiya ay maaaring humina ang kapalaran. Kaya't gumagamit ng mga ritual ang mga pamilya tulad ng pagsusunog ng insenso, pagdarasal ng rosaryo, o pagdadala ng anting-anting. Ang mga gawaing ito ay nagsisilbing pananggalang, nag-ingat sa kasaganaan upang tumagal. Para sa Taurus, Leo, at Pisces, malinaw ang hula, ang mga biyaya ay dapat igalang, kung hindi, mabilis itong mawawala. Ngunit marahil ang pinakamalakas na paniniwala ng Pilipino ay ang pasasalamat.
Kung marunong kang magpasalamat, dadami pa ang biyaya. Ang katotohanang ito ay tugmang-tugma sa pangitain ni Nostradamus. Ang mga napiling tanda ay hindi dapat kalimutan kung saan nanggaling ang kanilang swerte. Sa pagbabalik, sa pagtulong sa pamilya, pagsuporta sa kapitbahay, at pagbabahagi ng kahit maliit na biyaya, lumilikha sila ng siklo kung saan patuloy na bumabalik ang pera at swerte. Sa huli, nagtatagpo ang hula at kulturang Pilipino sa iisang punto, pananampalataya. Ang Taurus, Leo, at Pisces ang tatlong napili, ngunit sa Pilipinas, ang kasaganaan ay palaging konektado sa paniniwala, ritual, at layunin. Binubuksan ng tadhana ang pintuan, ngunit pananampalataya at pasasalamat ang siyang nagpapanatili nitong bukas. Huling gabay aral na dapat baunin. Ngayon na naihayag na ang propesya, malinaw nating nakikita kung paano konektado ang pangitain ni Nostradamus sa tatlong napiling tanda, Taurus, Leo, at Pisces. Bawat isa ay may natatanging enerhiya na humihila ng biglaang pag-asenso sa pera. Ang Taurus, ang matiisin at masipag, ay sa wakas mag-aani ng gantimpala ng pagtitiyaga. Ang Leo, ang makinang na pinuno, ay akit ng mga oportunidad sa pamamagitan ng kanilang malakas na karisma. At ang Pisces, ang mapanlikhang mananaginip, ay tatanggap ng mga biyayang ginagabayan ng espiritual na palatandaan at tadhana. Ngunit narito ang katotohanan, kahit hindi kabilang ang iyong tanda sa tatlong ito, may kapangyarihan pa rin ang mensaheng ito para sa iyo. Sa kulturang Pilipino, ang biyaya ay hindi limitado. Kapag ang iyong diwa ay nakaayon sa pasasalamat, pananampalataya, at kahandaan, hahanapan ng uniberso ng paraan upang ihatid sa iyo ang kasaganaan. Maaaring tatlo lang ang binanggit ni Nostradamus, ngunit ang swerte ay dumadaloy sa lahat ng naniniwala. Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng Taurus, Leo, at Pisces, malinaw ang mensahe, bumubukas na ang iyong bintana ng oportunidad. Ito na ang oras upang ihanda ang sarili, espiritual man o praktikal. Bantayan ang mga senyales, paulit-ulit na numero, malinaw na panaginip, biglaang alok, o hindi inaasahang katahimikan bago ang pagbabago. Mga ito ay kumpirmasyong gumagana na ang propesya sa iyong buhay. At kapag dumating na ang breakthrough, tandaan ang pinakamahalagang hakbang, pasasalamat. Huwag sayangin ang biyaya. Ibahagi ito. Protektahan ito. Paramihin gamit ang karunungan. Habang mas marami kang pinasasalamatan at ibinibigay pabalik, mas lalo pang lumalakas ang iyong kapalaran. Palaging namuhay ang mga Pilipino sa paniniwalang pumapabor ang tadhana sa may pananampalataya. Sa pamamagitan man ng pamahiin, panalangin o ritual, ang mismong paniniwala ang lumilikha ng mga himala. At pinaalala sa atin ng pangitain ni Nostradamus, ang biyaya'y dumarating ng biglaan, ngunit tanging yaong may bukas na puso ang tunay na makakahawak nito. Kaya itanong mo sa iyong sarili ngayon, handa ka na bang tanggapin ang iyong breakthrough? Nagsalita na ang universo. Buhay ang propesya.
At anumang oras mula ngayon, maaaring magbago ang iyong buhay magpakailanman. At narito tayo ngayon sa wakas ng propesya ni Nostradamus, isang sinaunang pangitain na hanggang ngayon ay malakas pa ring umaalingawngaw sa atin. Malinaw ang mensahe, ang kapalaran ay hindi basta aksidente. Pinipili ng tadhana ang tamang oras, at para sa Taurus, Leo, at Pisces, paparating na ang sandaling iyon. Isang biglaang pag-asenso, isang pagbabago na kay lakas kaya nitong baguhin hindi lang ang iyong bulsa, kundi ang buong kwento ng iyong buhay. Ngunit tandaan, kahit hindi kabilang ang iyong tanda sa tatlong nabanggit, hindi ka hiwalay sa kasaganaan. Ginagantimpalaan ng uniberso ang pananampalataya, pasasalamat, at malinaw na layunin. Kapag naniwala ka, kapag binuksan mo ang iyong puso, kusang dumarating ang mga biyaya. Matagal nang alam ng mga Pilipino ang katotohanang ito, na sumusunod ang swerte sa mga nagtitiwala sa mga senyales, gumagalang sa tradisyon, at patuloy na kumakapit sa pag-asa. Kaya heto ang paanyaya, huwag mong balewalain ang mga palatandaan sa paligid mo. Pakinggan ang iyong mga panaginip, pansinin ang mga numero, at damhin ang mga bulong ng tadhana na lumilitaw sa hindi inaasahang oras. Matagal na itong nakita ni Nostradamus at ngayon, nabubuhay ka sa mismong sandali ng kanyang pangitain. Kung naniniwala kang ang propesyang ito ay para sa iyo, angkinin mo ito ngayon. Ikomento ang iyong zodiac sign sa ibaba at isulat ang mga salitang, "Welcome Louis Breakthrough." Ipaabot sa uniberso ang iyong deklarasyon. Dahil madalas, ang unang hakbang patungo sa kasaganaan ay simpleng paniniwala na ito ay nakalaan para sa iyo. Malapit na ang iyong oras. Naghihintay na ang iyong breakthrough. Handa ka na ba itong tanggapin?